Dinner time na. Una ko munang papakainin yung aking mga alagang pusa. So, itong mga food nila, aside sa dry food, hinahaluan ko rin ng wet food. Itong nabili ko ngayon is, ang flavor is tender tuna. So, sana magustuhan ng aking mga alaga. Ayan, naririnig nyo si Jewel yan at di rin siya makapag-antay.
Bebe, it's not yours, bebe. For Donna and Mango lang.
Gusto na rin niyang kumain. Dinner time na ng mga cats. Donna! Donna! Bebe! Donna! Bebe! Donna!
Jewel kasi is there eh.
Jewel mo ba, bebe? Ano ba ito talaga? Hindi yan sa'yo. Donna! Mango! Gong! Gong! Eat na. Yes. Enjoy sila. Finish na, Donna. Finish your food. Finish your food. Finish. Finish your food. Finish your food. Oh, mango, oh, mango. Woohoo! Enjoy. <laughs> Nag-enjoy?